Tuloy-tuloy ang ani ng tagumpay ng mga kabataang agri-preneur ng Nueva Ecija matapos na 10 sa kanila ang kilalanin bilang Panlalawigang Kampeon sa Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture Regional Field Office 3.
Good news po ulit para po sa agriculture sector ng ating lalawigan. 10 kabataan galing po sa ating probinsya ang inawardan ng tig 80,000 pesos para sa kanilang isinumiting Business Model Canvas. Ito po ay isang programa ng Department of Agriculture kung saan ay hinikayat po ang ating mga kabataan na magsumite ng kanilang business model or business plan para pag-umpisahan ng kanilang mga negosyo. And sabi ko nga po, out of 44 ay 10 po ang nanggaling sa Nueva Ecija. Aside from that, meron pa pong dalawang lumusot as regional winner. Ito po ay nanggaling sa Science City of Muñoz at ang isa po ay sa Talavera. Ang regional winner naman po ay nakatanggap ng 150,000 pesos para sa kanilang business model. And hindi pa po doon natatapos. Meron pa po tayong isang bata na nag-qualify naman po sa Scale Up. Siya po ay nakatanggap naman ng 300,000 pesos karagdagang puhunan sa kanyang inumpisahang negosyo.
Mula sa mga provincial winners, dalawa ang napiling regional winners sa startup category, habang isa naman ang itinanghal na upscale category winner. Patunay ng patuloy na pag-usbong at potensyal ng kabataang Novo Ecijano sa larangan ng makabagong agrikultura. Ang kanilang mga business model canvas na sumasalamin sa malikhaing plano ng pagpapatakbo at pagpapalago ng kani-kanyang agri-negosyo ay nagsilbing batayan sa pagkilatis ng kanilang husay, inobasyon at kahandaan na maging instrumento ng pagbabago sa agrikultura. Hindi magiging ganap ang tagumpay ng mga kabataang ito kung wala ang walang sawang suporta, paggabay at mentoring ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Gobernador Aurelio Oli Umali sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist at ng Agribusiness and Institutional Development Division.
Tayo po ay nagpapasalamat muna sa Department of Agriculture dahil sa paglulunsad po nitong Young Farmers Challenge na pinondohan nga po nila para sa ating mga kabataan. Dahil dito, yung ating mga young generations ay namumulat na na mag-venture into agriculture or agribusiness. Ang mga batang ito po na nanalo o nag-umpisa ng kanilang mga negosyo ay nagsisilbing inspirasyon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga kabataan na nag-iisip na gusto rin na maglunsad ng kanilang Pagninegosyo out of agriculture commodities.
Sa mahigit 3,000 kabataang Pilipinong sumabak sa Young Farmers Challenge mula pa noong 2021, patuloy na nangunguna ang mga Novo Ecijano. Patunay na buhay na buhay ang pag-asa para sa agrikultura ng lalawigang tinaguriang Rice Granary of the Philippines. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.